Narinig naman ninyo sa mga pagdinig sa Senado, sa Blue Ribbon, na dating pinamumunuan ni Senador Dante Marcoleta. Mataas ho ang pag-asa ng sambayanang Pilipino sa Blue Ribbon sa ilalim ng pamumuno ni Senador Dante Marcoleta. Ano pong nangyari? Dahil tinatahak niya, papunta siya doon at matutumbok na yung mga malalaking taong may dapat talagang pananagutan, nagkaroon po ng pagpalit ng liderato sa Senado. Hindi po nila pwedeng sabihin, ganyan talaga eh. It's a political game, it's a political exercise, discretion ng mga miyembro ng Senado. Huwag po nating tanggapin yon. Sapagkat nakikita naman natin, merong pinagtatakpan, may itinatago, merong iniiwas ang administrasyon ni Bongbong Marcos. Binunot ho agad si Senador Dante Marcoleta. Hindi lamang yung mga kasama natin at mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Tayong lahat ng mga Pilipino na bumoto kay Dante Marcoleta, ako'y kasama kong kandidato yan, binoto ko yan. May respeto ko riyan. Dapat tayong magingay, dapat natin siyang tulungan. Dahil paano na ngayon ang ginagawang investigation dito sa matagal ko na po itong sinisigaw. Matagal na po namin isinisigaw ito ni Congressman Sid Ungab. In fact, kami po ni Sid Ungab ang nagsampa ng petisyon sa Korte Suprema na nakabinbin hanggang ngayon hindi dinidinig upang ideklarang unconstitutional. Alin? Ang ating unconstitutional, invalid, illegal, unlawful twenty twenty-five national budget. Paulit-ulit yung sinasabi. Hindi lang po yung Alpha Omega Construction ang pinag-uusapan. Sinabi ko na po paulit-ulit, ang ating national budget is the alpha and the omega of corruption in the country. Diyan nakaugat lahat. At ito nga ho, nasa tamang pihit, nasa tamang direksyon yung ginagawang pagdinig ni Senador Dante Marcoleta. Pinalitan si Senador Dante Marcoleta. Sambayanang Pilipino, magalit na po tayo, magtulong-tulong tayo. Let us help save our country. Hindi ho matatapos ang lantarang korupsyong ito, ang krisis na ating pinagdadaanan, hanggat yung ugat ng korupsyon ay nandiyan sa Malacanang. Kinakailangan tayong madinig. Ano ho? Kinakailangan tayong madinig na hindi na natin gusto at hindi nakaaya-aya ang nangyayari. Hindi kaya hindi kaaya-aya, hindi lamang sa sambayanang Pilipino, pati po sa ating mga foreign creditors. Binunyag po ito ni Congressman Sid Ungab, yung sinatinatawag na Overseas Development Assistance. Loan po iyon, O D A, O D A, Overseas Development Assistance. Loan po iyon. Sa madaling sabi, utang po iyon. Iniutang ng Pilipinas sa mga foreign creditors, bangko, binanggit po yan, nandyan yung sa uh, JICA, nandyan yung sa A D B, nandyan yung sa Korean Bank, napakaraming uh, credible foreign creditors. Pinautang po tayo. twenty twenty-four, labing, labing isa po yung uh, ibinunyag doon sa pagtatanong uh, ni Congressman Sid Ungab, labing isang Overseas Development Assistance o yung big ticket projects. Labing isa po nagkakahalaga ng twenty-one point six billion. Ito po yung twenty twenty-four. Ano, twenty twenty-four.
Ginawa po ng mababang kapulungan from twenty-one point six billion, ginawa lang po nila itong sixteen billion. Binawasan nila ng five billion. Yung House version po ito ng General Appropriations Bill. twenty twenty-four ha, nineteen Congress pa po ito. Pagdating po sa Senado, yung natirang sixteen billion na para sa Overseas Development Assistance o yung counterpart fund ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ginawa pong zero funding ng Senado. Zero po yung funding na ibinigay ng Senado of the nineteenth Congress noong twenty twenty-four. Hindi lamang po yung O D A pala ang kanilang sinizero. Tatandaan ninyo, noong twenty twenty-four, kinuhaan din po ng sixty billion pesos ang PhilHealth. Kinakailangan natin unti-unti i-breakdown ito. Kagaya nga ho ng aking sinasabi, yung malalalim na at technical na usapin, sisikapin po nating mapasimple upang maintindihan po ng mga pinaka uh, ordinaryo sa mga ordinaryo ng Pilipino. Kasama po ako doon, kasama po kayo ron. At I'll take advantage of your time habang kayo po ay uh, nagsusunog uh, ng inyong oras sa traffic at nagsusunog ng inyong gasolina at krudo dahil sa traffic, wala namang subsidiya mula sa talamak na korupsyon ng gobyerno. Pag-usapan po natin itong mga higanteng figures na ito. sixty billion po yung kinuha nila sa PhilHealth. twenty-one point six billion po yung kinuha nila, yung pang O D A, yung Overseas Development Assistance. May nag-comment po dito, O D A, Overseas, uh, hindi po, Overseas Development Assistance po ang ibig sabihin nun. Hindi po overdose si addict, O D A, ano? Overseas. Revelation pang nitong uh, Sally Santos, etong Sally Santos, pinangakuan ng Blue Ribbon sa ilalim ni Senador Dante Marcoleta ng proteksyon. Eh pati si Senador Dante Marcoleta pinalitan. Nanganganib po ang buhay nitong Sally Santos. Dapat po itong proteksyonan. Hindi ko alam kung paano gagampanan ngayon ni Senador Dante Marcoleta. Kilala ko po yung tao, si Senador Dante Marcoleta, lalaki pong kausap yan. Maybe in his own uh, way, he will still find a, a, a means or method kung paano niya maproteksyonan yung Sally Santos. Subalit, nagpalit nga po ng liderato. Ito, kargo na ito dapat ng gobyerno. Kaya lang, paano mo ngayon pagkatiwalaan ng gobyerno kung yung gobyerno ang patu papunta na po rito eh, gobyerno na mismo ang nasasakdal. two hundred forty-five million pesos ang binibitbit ng Sally Santos sa D P W H First Engineering District, inaabot niya doon sa Bryce Hernandez, Engineer Bryce Hernandez. Tinuro naman po nito ni Bryce Hernandez, hindi daw niya binubuksan yung mga kahon, basta't binibigay lang daw niya kay boss. Nung siya'y tinanong sino yung boss, ang boss po niya ay si this dating district engineer Henry Alcantara. So ito po yung mga personalidad, kayong mga kababayan natin sa lalawigan ng Bulacan.
Eh, da-, natatangi ang pangalang ito, D E Henry Alcantara at Engineer Bryce Hernandez. Kung nasira ang inyong kasangkapan, kamag-anak ninyo o kung sino man sa kaanak ninyo kaibigan, tinamaan ng leptospirosis, hindi kayo nakapasok sa eskwela, sa trabaho, nawalan kayo ng kita, nasira ang inyong gamit pangkabuhayan, o kung di kaya may namatay na ating kamag-anak o kababayan. Ito po ang mga pangalan na dapat ninyong sisihin at panagutin. Engineer Bryce Hernandez at District Engineer dati na si Henry Alcantara. Inamin nila, tuwing hapon, nagpupunta sa kasino, nagsusugal. Wala pong halaga ang buhay ng Pilipino sa mga ito. Basta't meron silang pansugal at mananakaw sa atin, happy na sila, dediretso sila sa kasino. Ganyan po kalala ang, ang, ang estado ng bansa natin ngayon. Si Discaya, yung mag-asawang Discaya, kung sino-sino ang pinaparatangang D P W H officials, yung mga chief of staff daw ng mga mambabatas at mga mambabatas. Pakinggan din po ninyo, alam kong iba ay subsob sa trabaho. Ito po ay a little recap of what transpired in the hearing this day sa Blue Ribbon. Sa ilalim po ito ha, ni Senador Dante Marcoleta, sapagkat nagbago na rin ho ang leadership ng Blue Ribbon. So pinag-usapan natin pagdinig dito, eh nasa tama na po supposedly yung direction eh. Under the stewardship of uh, the able uh, uh, chairmanship of Senator Dante Marcoleta. Dami po, pati sa telepono ko, marami nagtatanong. Yung pagtanggal daw po ba kay Senate President Chiz ay uh, papunta na uli doon sa, eh, ito na nga po eh, ang pinag-uusapan natin korupsyon pa lang eh. Papunta na raw po ba ito, mga tanong, sa impeachment, sa mining industry, at dyan sa U S War Machine, yung trabaho ng C I A. Maaari, pero pag-usapan ho muna natin itong issue ng korupsyon na dapat nating labanan. Ipakita natin yung ating pagkakaisa, kahit ano na po ang ating uh, political belief, leaning or color. Magkaisa po tayo, labanan natin itong lantarang korupsyon na ito. Nagsalita po yung Discaya. At sinabi po nila na hindi raw po bababa sa ten percent hanggang maximum na twenty-five percent ang ibinibigay nila sa mambabatas through acting through their chief of staff at yung mga tiwaling D P W H officials. Pagka sinuma po po ninyo yung amount na kanilang inilalagay, aabot po lahat ito. Wala pa ho yung taxes, ha, yung bidders bond, et cetera. fifty percent po na uwi na sa korupsyon. Eh. Ang matitira na lamang po dito, more or less forty or less than forty percent ng halaga ng pondo. Halimbawa po, tulay. Ang tulay nagkakahalaga, halimbawa, yung kanyang cost ay one hundred million. Dahil po sa korupsyon, naubos yung sixty percent. forty percent na lang po yung implementable amount, meaning forty million. Nagtataka pa ba kayo kung bakit bumagsak yung tulay dyan sa Isabela na hanggang ngayon ay hindi ho pinag-uusapan, dinededma nila. Ayaw nilang pag-usapan, ayaw nilang banggitin sa nagaganap na investigasyon, bakit? Sino ang tatamaan? So yan po yung mga binabanggit na pangalan. Dami yung binanggit na pangalan eh. Uh, para lang po makatiyak tayo, no? Babasahin natin yung mga pangalan.
Kaya hinahanap ko lang ho ha. Meron nga po rito, may nag-message. Tama po yun. Pati si Senador Dante Marcoleta, eh talagang, talagang tinanggal. May update po tayo maya-maya kung ano pong nagaganap sa mababang kapulungan. So ang dami pong pinangalanan, nandyan po yung Terence Calatrava, yung dating Office of uh, the Presidential Assistant for the Visayas. Pag trinace po ninyo kung sino yung Terence Calatrava, related po ito eh sa asawa ni Speaker Martin Romualdez. Martin po ang sinasabi, twenty-five percent ng kanilang tongpats o twenty-five percent ng kanilang kurakot at korupsyon para daw kay Handog Alay, para kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co. So mahalaga, tama na po yung direksyon ng Blue Ribbon eh. Papunta na po kay Zaldy Co. At tingin ko, it's just a matter of time. It's not even a matter of if. It's just a matter of when. When will the Blue Ribbon under Senator Dante Marcoleta issue a subpoena? Invitation first and subpoena kay Zaldy Co. Yung ibang uh, ilang episode po natin noong nakaraang uh, pagbablog, sinabi ko na eh, inihulog na po si Zaldy Co and they're doing everything to save him at the expense of you and me, of us, the Filipino people. Pagtatakpan nila ng pilit si Zaldy Co. Hindi dahil si Zaldy Co ay hero. Sapagkat si Zaldy Co, pag yan ay naipit na, magtuturo, turo, turo, turo na yan. Kung yung Discaya couple, loaded yung revelation kanina sa Blue Ribbon hearing ni Senador Dante Marcoleta, pag nasukol yung Zaldy Co, magtuturo yan. At ang corruption goes all the way to the top, higher than the highest position in the legislative department. It goes all the way to the top. Napakasimple po mga kababayan eh, para matuntun kung sino-sino pang, hindi lang si Zaldy Co yan. Zaldy Co got around thirteen billion total insertion. Bakit ayaw ipatawag nung isang kongresista? Hinaharang. Huwag ipatawag yung Zaldy Co. Even, even uh, lumabas na po yung katotohanan na thirteen point eight billion ang kanyang total insertion. Kahit po yan ay parada lamang o sagasa. Pati po yung termino nila eh. Talagang pangwalang hiyaan na eh. Parada o sagasa. Parada, papark lang sa'yo. Sagasa, walang delivery. Ghost project. Parada o sagasa, thirteen billion po yung Zaldy Co. Pinakamalaki. Kaya dapat, ipatawag talaga eh. Yung budget ho ang ugat, ang punot dulo at ang simulat katapusan ng korupsyon sa ating bansa. Dapat ipatawag yung small committee members. Sino ba yung small committee members? Lumalabas na rin po sa hearing eh. Eh dapat balik din tayo dyan. Zaldy Co na naman. Yung Manix Dalipe, yung dating majority leader ng mababang kapulungan. Nadadamay pa ngayon, pati minority, magkakasabwat na ho sila.
Pinata dapat ipatawag din yung uh, minority floor leader. At siyempre, yung uh, model ng uh, mamahaling bag, mamahaling relos, mamahaling sasakyan. Eh, kala mo fashion show ang Kongreso. Binanggit din ito ni, ni Congressman uh, Toby Tiangco, yung Stella Quimbo. Bakit hindi ipatawag yan? At nanghihingi ng twenty-five percent porsyento kada proyekto. At bukod dyan, dapat din panagutin. Tama po yung direksyon na kanina eh. Ano? Yung magpagtatanong kay Undersecretary Cathy Cabral, tama na po yung direksyon eh ni Senador Dante Marcoleta. At nakikita naman ay ipit na eh. Ang tugon lamang po nung Usec Cathy Cabral, ang itinuturo po niya, si Secretary dating Kalihim Manny Bonoan. Na matagal na po nating sinabi, bakit kasi agad-agad in-excuse? Hindi po mabubuo yung investigation. Ngayon nagpalit po ng liderato, saan naman kaya ang direksyon o patungo ang investigasyon ito? Will they take off or pick up from where the Senator Marcoleta natapos kanina? O iba na po ang direksyon at anyo na magiging pag-iimbestiga ng Blue Ribbon? Kaya po ang ating panawagan, save our country. I encourage, I implore, I beg every Filipino, lahat po ng nanonood, lahat po ng subscriber ko, lahat po ng followers ko, pag-usapan na po ninyo sa inyong mga tahanan. Gawin na po ninyong usapang pamilya. Paano tayo makapagtulong-tulong upang isalba ang ating bansa? Kawawa po ang ating mga batang anak. Kawawa po ang mga kabataan. Kawawa po yung mga parating pang henerasyon at darating pang salinlahi. Wala po itong aabutan. Wala po itong aabutan kung patuloy ang ganitong baluktot at kurakutang pamunuan. Alam ho ninyo, eh magtulong-tulong tayo. Wag, wag ho natin, wag, wag ho natin uh, hayaan na ganun-ganun na lang matatapos ang isyung ito. Sino ang pumalit kay Senator Marcoleta? Ang pagkadinig ko ay si uh, Ping Lacson, si Senador Ping Lacson. I'm not sure yet. Uh, before I uh, open the live today para humahabol kayo sa inyong pag-uwi, mapag-usapan natin ito at pag-usapan ninyo sa inyong mga tahanan. At speaking of, yung flood control, yung flood control funds corruption at yung flood itself, yung baha. Mga kababayan, hindi po ito isang simpleng isyong politikal lamang. Ang baha, ang pagkontrol sa flood control funds, ang pagnanakaw sa flood control funds at ang mga ghost flood control programs or flood mitigation programs, hindi lamang po ito usaping politikal. Ito po ay usaping social, religious, values, lahat na po, even moral issues, economic issues in fact. Kaya dapat po tayong lahat ay may pakialam. Kaya po ito ang ating ginagawa, inaangat natin yung level ng pampublikong diskurso, the level of public discourse, because all of you must be part of our effort to save our
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. God bless.